Friday na naman, oras na naman para mamulot tayo ng barya. Marahil nagtataka kayo bakit ako nagtatyaga sa pag-grab. 3 years ago na na magsimula ako mag-grab at tulad nyo noon, nag-isip din ako. Nagtataka ako bakit ang daming Grab rider dito sa lugar namin. Sinubukan ko din mag-order kay Grab at nakita ko yung delivery fee, nagre-range lang sa $2.60 hanggang $3. Sabi ko, napakaliit namang halaga nun para kumita ka dito ng malaki. Pero bakit ang dami pa rin rider dito sa lugar namin? Kaya, syempre, sa curious ko, sinubukan ko na mag-apply kay Grab para malaman ko kung magkano ba talaga ang kinikita nila. At doon ko lang nalaman na sa bawat order pala ni Grab, nung time na yon, nagre-range siya ng 5.50 per order. Kaya lang, kapag dalawang order o tatlong order ang na-receive mo, bumababa yung delivery fee niya. Pero yung order na makukolekta mo sa maghapon, may katumbas palang incentive yan kay Grab. So depende sa dami ng kolekta mong order. May siya namang mapapalaki sa kita mo sa maghapon. Kagaya ngayong Friday, naka 46 orders tayo, kaya lang 31 orders lang ang may incentive si Grab ng worth $42. At ang katumbas naman ng 46 orders na yan ay $224.90 sa delivery fee pa lang. Kaya naman kumita na naman tayo ng 11,343 pesos sa araw na to pa lang. Thank you Lord lang talaga sa binigay niyang opportunity. At least na yon, hindi na ako nahihirapan mag-bake ng pandesal at braso de Mercedes at hindi na rin ako ganun kapuyat.